Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon dito po sa ating daily devotion, Monday to Friday, day 27 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang ating teksto ngayon mga kapatid na tatalakayin ay nandito po sa Deuteronomio 11:13 hanggang 15. Basahin po natin. Kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinasabi ko sa inyo ngayon, ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at paglingkuran ng buong puso't kaluluwa. Sa tamang panahon ay pauulanin niya sa lupaing iyon at maging sagana kayo sa pagkain, inumin at langis. Pananatilihin niyang sariwa ang damo para sa inyong mga alagang hayop upang kayo'y sumagana sa lahat ng bagay. Now, may mga paglilingkod po mga kapatid na akala natin tama. Ibig sabihin yung akala natin nalulugod ang Diyos. Subalit yung ating sarili lang pala yung nalulugod, natutuwa o napupuri. Kailangan suriin natin at i-check kung tama ba yung ating paglilingkod. At kung may mali, agad po nating ayusin at huwag ipagpaliban. Ngayon, yung ating pag-uusapan ay huwag maglingkod sa Diyos sa gusto mo lang. Dapat maglingkod ka sa gusto niya. Bakit po? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa gusto ng Diyos. Basahin natin ang verse 13, ang sabi, kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinasabi ko sa inyo ngayon, ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at paglingkuran ng buong puso't kaluluwa. Ang sabi diyan, paglingkuran ng buong puso't kaluluwa. Ito po ang gusto ng Diyos sa bayang Israel. Upang pagpalain ng Diyos yung bayang Israel, kailangang ibigin ang Diyos at maglingkod ng buong puso't kaluluwa. At maging sa church o mga Kristiyano ngayon, na ang paglilingkod ay dapat buong puso at kaluluwa. Pag buong puso at kaluluwa mga kapatid, ang paglilingkod, dapat sasang-ayon ito sa gusto ng Diyos. Kasi maraming gusto ang Diyos sa paglilingkod natin sa Kanya. Gusto po ng Diyos na hindi pakitang tao. Gusto niya huwag kang maglingkod sa iba na maging karibal sa paglilingkod sa Kanya. Gusto niya nagsasakripisyo tayo para sa Kanya. Gusto niya number one siya at gusto niya tunay tayong bago.
Mahirap maglingkod na tayo lang rin pala yung masusunod at hindi ang Diyos. Mahirap maglingkod na wala rin palang pinagbago. Para lang tayong nakikinig pero walang napakinggan. Nagbabasa na walang nabasa. Kilala si Jesus pero parang hindi kilala. Dapat kung ikaw talaga ay maglilingkod ng totoo sa Kanya, sasabihin mo kay Lord, sa iyong biyaya, Panginoon, handa na akong maglingkod at sumunod sa iyo. Susundin ko ang kalooban mo. Kung ano ang aking napakinggan at nabasa, sisikapin kong mamuhay at sumunod dito. Now, bakit huwag maglingkod sa Diyos sa gusto mo lang? Dapat maglingkod ka sa gusto niya? Dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa gusto ng Diyos. Pangalawa, dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa tunay na pag-ibig mo sa Diyos. Muli, basahin natin ang Deuteronomio chapter 11 verse 13. Kaya nga, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinasabi ko sa inyo ngayon. Anong sabi? Ibigin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh at paglingkuran ng buong puso't kaluluwa. Mayroong nabanggit na ibigin ang Diyos na si Yahweh. So mga kapatid, yung paglilingkod kasi sa Diyos na walang pag-ibig, hindi mo pagbubutihin. Magkakamali ka. Para kang naghuhugas ng plato nang hindi mo gusto. Kaya magdadabog ka, mabigat ang kamay, ang ingay ng mga plato, at makakabasag ka. Now, tandaan po natin mga kapatid, na kinakailangan na ang paglilingkod sa Diyos ay may tapat na pag-ibig para mas lalo natin itong pagbutihin pa. Sa buhay ko, kaya ako naglilingkod sa Diyos na masaya, tumatagal, nananatili, may pagsasakripisyo dahil mahal ko ang Diyos. Gusto kong maging kalugod-lugod sa Kanya at mamuhay na may kabanalan sa bawat araw. Nang masira po ang motor ko, ipinaayos ko sa isang may alam. Hindi ko lang alam kung mekaniko yon. Habang minamasdan ko siya, ako ang naawa sa motor ko. Bakit? Sapagkat hindi tinatrabaho ng maayos o smooth na trabaho. Wala siyang pakialam sa mga magagasgas na part ng motor ko na iningat-ingatan nga na huwag magasgasan. Parang ayaw ko nang ipatapos. Iniisip ko sa sarili ko, hindi na ako uulit dito dahil tinatrabaho itong walang pagmamahal. Kaya mga kapatid, kung maglilingkod ka sa Diyos ng walang pagmamahal, hindi ka niya pagkakatiwalaan ng kanyang mga pagpapala, sapagkat hindi mo ito gagawin ng maayos. So bakit huwag maglingkod sa Diyos sa gusto mo lang? Dapat maglingkod ka sa gusto niya?
Dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa tunay na pag-ibig mo sa Diyos. Number 3, dahil ang tunay na paglilingkod ay isa ring tugon sa ginawa ng Diyos sa buhay mo. Maraming ginawa ang Diyos sa buhay natin na akala natin hindi ang Diyos ang gumagawa. Dahil ang mga nakikita lang natin minsan yung ating napapansin at napapasalamatan. Pero si Lord na siyang may kagagawa ng lahat, hindi natin napansin. Dapat natin itong bigyang pansin, mga kapatid, para maging maayos yung ating paglilingkod sa Diyos. Be grateful to our God. Sa iyong trabaho, sa iyong narating, sa iyong sitwasyon, sa mga regalo ng Diyos sa buhay, sa pagkokontrol ng panahon, sa pag-ingat sa bawat araw, sa kaligtasan, sa mga araw ng pananambahan, sa lahat ng panahon. Dapat tayong magpasalamat sa Diyos. Psalms 118 verse 29, Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Lahat ng ating nakamit at narating, ilalim ng pagtitiwala sa Diyos ay huwag akuin, kundi ipagpasalamat ang lahat-lahat sa ating Diyos. Sasabihin mo, thank you Lord, dahil kung wala ka, kung hindi mo ako sinamahan, hindi ko mararating ang lahat ng ito. Iaalay ko, Panginoon, ang aking sarili, ang aking buhay sa iyo. Magpapasalamat ako sa iyo, maglilingkod ako sa iyo ng tapat, sapagkat napakabuti mo sa aking buhay at sa aking pamilya. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Now, bakit huwag maglingkod sa Diyos sa gusto mo lang? Dapat maglingkod ka sa gusto niya? Dahil ang tunay na paglilingkod ay isa ring tugon sa ginawa ng Diyos sa buhay mo. Sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, napakaganda at napakasaya sa puso na ang sentro ng buhay mo ay ang tunay na paglilingkod sa Diyos. Bagamat may trabaho ka, may kinakaabalahan ka sa mundo, pero priority pa rin natin ang paglilingkod sa Diyos. Sa oras na ito ay mayroong gusto ang Diyos na dapat nating maunawaan at maisabuhay na huwag maglingkod sa Diyos sa gusto mo lang. Dapat maglingkod ka sa gusto niya. Bakit? Ang una po na rason, dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa gusto ng Diyos. Pangalawa, dahil ang tunay na paglilingkod ay nakabatay sa tunay na pag-ibig mo sa Diyos. At yung pangatlo, dahil ang tunay na paglilingkod ay isa ring tugon sa ginawa ng Diyos sa buhay mo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa lahat ng iyong mga ginawa at kabutihan sa aming buhay.
Salamat, Panginoon, sapagkat lagi kang nandyan upang kami ay gabayan, basbasan at ingatan. At wala kaming magagawa kung wala ang iyong pagkilos. Paglilingkuran ka namin, Ama, ng tapat. Iaalay namin ang aming buhay, magsasakripisyo kami, at uunahin ka namin lagi, Panginoon, sa aming buhay, sapagkat mahal ka namin. Hindi kayang pantayan ang iyong mga kabutihan. Napakabuti niyo po sa aming mga puso. Nagpapasalamat kami ng maraming marami sa iyo at laging umaasa sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.